Ang tanggapan ng D E N R CENRO Lipa bilang isa sa nangungunang Community Environment and Natural Resources Office sa buong rehiyon ng Calabarzon ay bumuo ng isang inisyatibo kung saan maipakikita na ang kagawaran ng kalikasan at likas yaman ay hindi nahuhuli pagdating sa modernisasyon. Ang D E N R CENRO Lipa ay bumuo ng isang proyekto na tinatawag na Interactive Kiosk. Ito ay isang modernong teknolohiya na naglalaman ng mga impormasyon ukol sa pagpoproseso ng iba't ibang permits, ukol sa pagpuputol ng puno, at iba pa. Pero, paano ba ito ginagamit? Ang interactive kiosk na ito ay touchscreen. Dito makikita sa pamamagitan ng pagpindot sa kung anong paksa ang iyong kailangan. Ipakikita nito kung ano ang mga proseso, maging ang mga hakbangin na kailangan mong gawin upang makuha ang iyong pakay. Halimbawa, kung ikaw ay nagnanais na kumuha ng permit para sa pagpuputol ng puno, maaari mong pindutin ang Forestry section at piliin ang Tree Cutting Permit. Dito ay pakikita kung ano ang proseso at mga requirements na kailangan mong dalhin at ipasa para magkaroon ka ng permit. So, approve ba ito para sa mga kliyente ng D E N R?
Approve naman po dahil hindi na kailangan na kung sino-sino dapat ang tanungin o lapitan para sa mga papeles na kailangan.
Approve.
Approve!
Approve.
Approve!